Babakbak ang tubig.
Luluto kami ng ano. Ito na yung manok. Pinakuluan na manok. At itlog.
Yung itlog, dyan na muna sa kaldero yung itlog. Mamaya na lang ilabas.
Oo, dyan muna.
Hindi kasi, tanggalin lang yung tubig.
Ano lang yan, ilalagay na lang yan sa ano.
Yun, Nono, yun ay maluluto mo.
Sa,
Ilalagay lang yan sa baso pag gusto ng ano, ng lugaw.
Sila ang mabalik, sila magbabalat.
Oh, hindi ang inano ko, wag muna doon ihatag, mamaya na ilabas.
Patay mo na yun na siguro.
Pwede naman balatan yan, tapos ilagay mo sa ano.
Sila na magbabalat niya.
Hindi, tayo babalat tapos ilalagay sa isang lagayan para kukuha na lang ilalagay doon sa lugaw.
Magbabalat talaga, Nonoy. Yun na siguro yung tama na yun. Patay na taon, alisin ang tubig na mainit.
O ako, di ko yan babalitan. Mas maganda pa.
Patayin mo na yung ano, nagbibitak na yung itlog.
Yan. Para huwag mo alisin ang tubig na maluto.
Kaya nga sinanong ko, wag nang balatan, sila na magbabalat.
Okay na yan. Pwede sila rin kung sino may gusto.
Oo, sila na. Kasi lalangaw, ano yun lang, baka sabihin, sila na magbabalat, sila na gusto.
Sila na balat para ano.
Alas 4 kakainin.
Ayaw naman yung para sa lugaw na yung ano mo.
Oo.
Kaya halo mo yan, yung dahon ng sibuyas.
Hindi, eh, sila magbubudbud sa ano,
Tanggalin mo na nga to si ano, Chan, ganun na yan.
Yung sa lugaw.
lugaw.
Oh.
Nilagyan ko lang kaunti yung sa ibabaw. Pero sila maglalagay.
Okay na to, sakto na to, malagkit yan ah.
Yung nag-ano, kinuha yung pera.
Hindi na nono, lima na bilhin mo, limang bawang.
Ang dami yung malagkit. Yung bangus.
Ewan ko kung siya
Wala nga eh. Meron daw di-deliver kay ano siya. Bahala ka na daw.
daw. Bahala na yan.
Yung na bangus.
Problema ko yung lulutuin ko. Ang dami, yung mga tusok-tusok, yung pulutan nila mamaya.
Ano tusok-tusok?
Fishball, squid ball, di ba?
Ah,
Sabi ko mamaya 8, pagkatapos ng misa daw.
Oh, saka ito. Ito sa misa dyan.
O yan, alas 4 kakainin.
Ay, magluluto na ako.
Alas 4, itong lugaw.
Oo. Alas 4 kakainin.
Mag 8 ata eh. Alas 8 ata.
Alas 8?
O alas 4. Papalambutan ko na itong ano, lugaw.
Okay, bawang na lang, no?
Luto na rin yung ano, itlog, no?
Ibahin mo ng bawang.
Oh. Nabitak na. Sarap na to, sarap to mamaya ang lugaw. Eh, himayin na lang yung manok.
Oh.
Eh, isasabaw rin yun.
Oo, sasabaw din yan.
Tanggalin na yung ano, yung bula na lang to, oh. May mabula eh.
Tanggalin mo na.
Oh, sige, tanggalin na nga natin eh. Kasi nautusan na tayo eh.
Ba't yan lang, nagtanghalian ka na?
Nautusan na natin. Nautusan tayo eh.
<laughs> Bata ko sa Jollibee kagabi, ngayon
Lagay na natin. Oh, ba't bukas pa to?
Ay, nakulo na ba?
Ito. Oo.
Eh pa yan, matigas pa yan.
Ah, pinahinaan mo lang. Tanggalin lang natin yung dumi. Ang dumi, oh.
Tanggalin mo lang din yun.
Ang dumi ng sabaw.
Uy, uy, bilisan mo to, kailangan ko yan mo.
Ha? Talaga ito kumuha na naman ng unahan.
O siyempre, pagsasahuran natin eh. Ang dumi oh, yung ano, pinagkuluan. Kunti man lang te.
In-order kagabi pa yung mga fishball na yan. No?
Last nga lamay na mamaya no. Okay na.
Walang tulugan na siya nan.
Wow, walang tulugan.
Oo, hugasan mo yan, mga lagyan ko. Kaya mo ako, walang tulog man.
May dip ka naman, May.
Nagtiglip na nga ako, bagay kay bigla kanina eh.
Parang baterya, nalubat na agad. Tapos hindi na umandar. Parang gano'n eh.
May titanim mo.
Tatanim pa yan. Tutubo pa yan, hindi na. Ang kusinera namin, ang bagal.
Muli may sirnalis ka.
Ayan na ang ating lugaw na ano, pangsahog natin mamaya. Ito yung pangbudbud sa ano, sa lugaw.
Ayan pa. Oo. Oo, yan.
Ayan, sibuyas. Eh, gigisa mo muna, no? Hiking.
Ay, Diyos ko!
Yan na yung alaga mo.
Bakit ka gano'n? Naluto ako. So, king-king ko ah.
Yes, ano, bawang luya. Saka ito yung bawang, di ba, piprituin muna to?
Oo.
Yung pang bubudbud din. Ayan. May kalamansi na rin tayo.
Aray ko.
Tsaka meron na rin tayong itlog. Ayan, itlog. Yung pang ano sa lugaw. Para masarap pag may itlog sa lugaw. Nandito na rin yung malagkit natin. Papalugaw tayo mamaya dito. Mamayang gabi. Tikman nga natin yung ano.
Chicken cubes.
Sarap.
Ay, gusto ni King pa, masarap pala.
Sarap. Baka mawala yung ano ha, maabot ko ng
Ayun o.
yung pangano ko yun.
Oh, wala na, isabit mo na.
Ilalagay ko sa aso to.
Yan, meron.
Oo, apat yung alaga kong aso doon. Sasabit ko muna dito.
Yan, sabit-sabit. Okay ka lang, May?
Ha?
Okay lang?
Oo.
Hindi masama ang loob mo?
Dali lang to.
Tawagin mo lang ako, ha?
Yes, ma'am.
Kain-kain tayo ng lugaw.
Sa takip. Para ganyan, o.
Kinulang ng ano, ng itlog.
Huwag mo na kasi nang gano'n.
Nasaan yung takip?
Sarap, sarap ng lugaw, oh.
Ito na, kunin mo na.
Oh.
Ito?
Kain tayo, mga kabayan.
Ito. Oo, oh, tingnan mo, maganda.
Eh, yung takip niya yung babasagin eh.
Ay, nandun yung di ba, hinugasan mo.
Mm-mm.
Mga upuan mo, oh.
Itlog, oh.
Dalhin mo na doon. Dito tayo, dito lang tayo.
Lugaw.
Tumawag ko siya na ko.
Sarap.
Di ako. Nahawa na siya. Ano. Masarap talaga.
Sarap.
Ang gagawin natin? Kung alam.
Sarap. Hindi ko nga alam kung sino nagluto eh.
May manok kaya, parang ano ako pagka gusto ko lang manok.
Galing ata sa labas to eh.
Galing sa labas yun. <laughs> Iba lasa sa labas. <laughs> Kaya galing sa labas.
Nabubulunan na ako.
Ang buwang sisiyonan.
Inggitin ko to nandito eh. Oh. Inggitin ko.
Oh, naku, salamat na no. Oh.
Ah.
Diyan sa tabi ng sangkalan.
Sige na to, okay na din, okay na to. Sa uli na to.
Pula oh.
Diyos ka, binibidyo pa niya, oh. Asus, Marosek. Grabe. <laughs> Ah, ganda na siya.
Yummy, yummy. Ito, baboy yung, ay manok, manok nakita mo. Oh, manok yan. Sarap. Sarap. Ito, oh. Sarap talaga ng luto sa labas, oh. Lalaway na si mama yun. Sarap talaga ang lugaw pag galing sa patay, no?
<laughs>
Mm. <laughs>
Palibasa ganyan naman naglugaw.
Mm.
<laughs>
Ah. Mm, mm, mm.
Jesus, na.
Eh, itlog na pula oh. Ayan oh. Mm.
Nakadalawa na yun siya, ano?
Lamis na <laughs> kain.
Grabe.
Ah, mm. Huwag tayo magtitira. Mm.
Ba't titiraan mo siya naman maganyan?
Mm. Wala na. Mm. Simot.
Oh, ano?
Mm.
Mama, kakain pa yan.
Wala na. Ako ibubo ko.
Mamaya.
Naka-video dito oh.
Ay, Jesus. Binibidyo pa pala.
Isa pa lang. Huwag mo sabihin tatlo na. Isa pa lang.
Dalawa din nakita isa. Isa lang nakita.
Naiingit si mama eh. Isa pa nga lang nakakain ko. Tingnan mo. Oh. Panay reklamo eh. Sarap ano, ang lugaw sa patay.
Siyempre niya siya basta mga ang bisita, ano. Naalala ko yung lugaw ni Junior.